Huli na nga, oh, sabay. <laughs> Sabay, up, up, up.
Oh, baby, malaki lo.
Yun, up. Oh, yun, laki. Sige, tibayan mo, tibayan mo. Lagay mo, lagay mo. Tita.
Tita.
Tita. Aba, merienda.
<laughs> Merinda.
Merienda.
<laughs>
Merienda.
Galing naman ni Teo.
Oh. Aba, merienda.
Merinda. <laughs>
Yay. Oh, merienda. Oh, merienda. Aba, merienda. <laughs> Merienda, tuwang-tuwa.
Parang tuwa-tuwa si Teo. May bisita kami dito.
Oh, merienda.
Hello po mga kadilag!
Ate, gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po kami sa Kala Ate Nels TV. Dahil si Tita Ninang ay nagpa-order ng bangus at yun daw ay ibibigay niya para sa Team Marites at Team Chulas.
Wow.
Thank you so much po. At meron din siyang pa-order na alimango.
Wow, may alimango rin. Para naman kanino yun, Kadilag?
Wow! Para sa akin daw. O sa atin. Share ko din syempre sa'yo.
Wow! So, thank you so much po, Tita Ninang, sa iyong patuloy na pagmamahal po sa amin, sa Team Marites at sa Team Hitik.
Thank you so much po. Opo.
Ayan. So, ngayon mga kadilag, ay kami po ay papunta na sa Abyawin dahil doon tayo o-order o bibili ng...
Bibili. Sa fish pond po nila Ate Nels TV.
Ayan. So, nag-aantay na po si Ate Nels at Bossing. So, tayo na, kadilag.
Tara, tamang-tama po at maghahapon na din.
Ayan.
So, hindi na masyadong mainit sa balat ang panahon.
So, baka magtaka yung ating mga nanonood. Ako po muna yung naka-face mask sa ating mga viewers dahil medyo namumula pa yung aking mukha ay bawal po ng direct sun.
Mga viewers. Opo.
So, let's go, kadilag.
Tara.
Let's go.
Nandito na po kami kala Ate Nels. <laughs> Nakipasok na si Lugs.
Ay, ko.
Ah! Abo.
Oh!
Dahan-dahan. Na ano ko na? Ha? Okay lang? At kami po ay papunta na sa fish pond. Ayun na po si Ate Nels ni Kuya Emil. Nandito na po kami sa fish pond. Naglalakad na. Ayun po si Kagwapo lang. Ah. Parang high tide han.
Ngayon na lang ulit tayo dito nakakasyal.
Oo nga, tagal na rin.
Yan, at narito na po kami. May kubo. Wow, ganda na nitong pusa nila, Ate Nels.
Si Timmy.
Sino na nga ito? Si Winterhan eh.
Hindi, si Timmy yun.
Ay, sino?
Si Timmy yata.
Oh, cute. <laughs> Hi. <laughs> Ka-cute. Papakain po si Kuya Emil ng mga alaga. By po si Ate Nels.
Hello po.
<laughs> Kami po ay napunta dito dahil yun nga po, o-order daw po si Tita C o si Tita Ninang po ng bangus daw po sa inyo. <laughs>
Para sa Team Marites.
Nag-chat nga sa akin kahapon.
Mhm.
Ah, oho.
Sabi, kahapon na, kahapon.
Mm-hmm.
Nagtatanong nga ng bangus.
Mm.
Opo.
Ay, iyon. Di pagkat ako na may galing sa inyo kahapon, kaya sabi ko eh, kung gusto ninyo ni Bunso, sakto naman wala ngayong pasok.
Opo.
Mhm.
Oo. Yan, at bali kami po ay magsisimula ng mamingwit ni Lugs. Palubog na din po ang araw, alas 5 na.
Mga ilang piraso ang iyong bibilhin?
Siguro yung mga
Ay, ano daw po, parang mga tag-iisa po yung Team Marites, ay siyam po iyon. <laughs> Saka po ang Team Chulas, dalawa daw po.
ano yung mga
Mga ganayon. Tapos ay, ang isa po bagay tumitimbang ng mga, depende po sa lakihan eh.
Hindi pare-parehas.
Oo.
Pero, yung iba ay mga dalawa ay 1 kilo.
Mm-hmm.
Meron din namang tatlo.
Ay, opo.
2 to 3.
Sige po. Ang kwan po yata ay parang nasa 10 kilos ang maximum, ganayon. <laughs> Ayun po. Kami po magsisimula ng mamingwit natin.
Sige.
<laughs>
Timmy. Tayo ay mamimingwit na.
Namimingwit na po sila. Tig-isa kayo.
Mm.
Pag nahuli ninyo, ay huwag niyo ilalapat at agad ay natatanggal.
Mm.
Kaya lamang na yung nakataas na gano'n. Kukuha pala ako ng ano ay paglalagyan.
Ay dito, sa timba.
Ah, yun pwede. Tapos tatakpan na lang.
Meron ka agad.
Meron na po so.
Oo.
Wow, meron na agad.
<laughs> Tataas muna.
Hindi, ilagay mo na doon sa timba.
Logs, alis mo yung ano.
Dapat ay doon mismo siya lalapat sa timba.
Ayun, tatakpan ha.
Oh, sige ko.
Oh, naka mo. Ay, upo.
Okay, mabiwas ha. Ingat laang.
Nakaisa na. Huli tayo ng isa.
Nakahuli na po si Kagwapo lang ng isang bangus.
Dadating ninyo ipapamigay na rin ninyo.
Oo.
Opo.
Ay, oh, pag hindi pa, eh, mailagay mo pa sa freezer.
Kami nahuli at bawal sa akin yung mainit.
Oo nga. Si Timmy. Timmy. Si Timmy na nga ba gayan?
Si Timmy naman ay, oh. Timmy na nga ba ganyan ate ah?
Busing ako din, oo.
Pahingi nga ng pain.
Ah.
Gusto ko ring mamingwit. Busog na yata ito at napakain na ni Busing ay.
Ay, ay, sayang.
Wow! Ay! <laughs> Sayang.
<laughs>
Ah, hindi pa.
Oh, huli pa.
Yun, meron na.
Ay, mali.
Oh, doon mo ilagay, doon mo ah. Ipasok mo rin doon.
Wow.
Yan. Oh, baka tawa si ate ni.
Sige, yan mo lang pala.
<laughs> Yan. Nakahuli si Kadilag. Sige, pasok mo. Up, up, up. Yun. Nakahuli na po si Kadilag. Yan. Up, isa pa po si Kadilag.
Balik mo diyan sa lambat para madali pagtanggalin.
Isa pa.
Ah,
Nakakaapat na tayo.
apat na.
Ang mali mo, diyan sa lambat para pagtanggalin mo agad.
Malaki yung nahuli ni Ate Nels.
Hindi, natatakot pa ako yung mabiwas.
Hindi, hawakan mo diyan.
<laughs> Hawakan mo muna isda ate.
Ang mali mo. Hindi maduli.
Yan. Oo.
Naman, ayun.
Pilipit ang iyong <laughs> ibon ang mahuli na yan.
<laughs> Sorry, sorry.
<laughs> Yan.
Kuha naman itong tinapay, mugmug.
Kaya nga, kukunin yan nasa kuha.
Oh, ba ito yung malaki log.
Yun. Oh, yun, laki.
Ay,
Sige. Tibayan mo, tibayan mo. Lagay mo, lagay mo. Dali. <laughs> Dali. Up, up. Tibayan mo.
Shoot mo, shoot mo na,
Shoot, shoot mo na, shoot mo lang, shoot. Shoot mo lang, shoot mo. Shoot mo, yun.
yan.
<laughs> Laki-laki. Up, malaki.
Ano na naka... Sakto po, ano eh.
Sakto.
Oh, laki na yun.
Oo nga.
Tabahan nila yun.
Opo.
<laughs> Oh, isa pa.
Ikaw naman.
<laughs> Sige, sige, isa pa, isa pa.
O, isa pa. Ay, sige.
At tutulungan na rin kita. Yun ang malaki.
Huli na eh. Oh, dito.
<laughs>
Ramdam ko naman.
Abay, huli na pag di ba?
Huli na nga. Oh, sabay. <laughs> Sabay. Up, up, up.
Dapat. Sabi, ba't maalam na kayo? Kahit ako hindi kasama eh.
<laughs>
Opo, daming nagkakalipon-punan eh. Oh, ay. Oh, huli na.
Uy, meron na ulit, Leila.
Yun, huli.
Logs, ipod.
Hawakan mo yung tamsi.
Hawakan mo ang tamsi.
Hawakan mo yung tamsi. Yan.
Yan, para mas madali mong...
Oh.
Siyempre, magaling mo siyo.
<laughs> Oh.
Oh, may huli ka na rin bunso. Lagay mo na rin doon, bunso. Matakas man, makalaglag man ay hindi na makakatakas. 1, 2, 3.
Oh, huli na naman. Ay.
Parang mahirap ng bilang. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Well,
Wow, may huli ka na, bunso.
<laughs>
Hawak sa kamsi.
sige, yun na muna kunin. Opo.
Oh.
Oh, baka makawala.
Yan. Lagay. Yun. Nakaka-enjoy. Ano Kadilag? Yan. Op, yan.
Oh, may huli
Oh, ay huli na.
Yan.
Wow.
Yun. Ba, malaki.
Oo nga. <laughs> Nakaka-enjoy.
<laughs> Hawakan mo sa net.
Ito na lang. Doon. Na-aninolog dito. Ah, yung
Isa na lang. Yan, okay na yan. Yan, malaki. Op, laki na yun. Op. Ilagay mo doon na. Bigay mo kay Busing. <laughs> Op. <laughs> Yan. <laughs> Op, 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 op. Ay. Yan. Hawakan. Ay, tumakbo na. <laughs> Yan. Laki pa naman. Yun. Logs, baka maka, ano na, baka makabiwas.
Okay.
Laki, ay, muntik pang makawala. Okay na yan, ate.
<laughs>
Sige.
Madami na.
Okay na po yun. Igigilid lang natin ito.
Grabe, malaki pa man din, pero muntik pang makawala.
Ang laki.
Yan, at ito po yung nahuli lahat.
Kinakain na po.
Wow. Ang dami po ang nabingwit.
Ayan. Tabahan, inay. Oh.
Opo. Inaabangan ni Timmy. <laughs> Nakatingin si Timmy sa mga isda. Cute naman ni Timmy. Naririto lang sa gilid. Wow.
Hindi si Win.
Wow. <laughs> Dami din, honey.
Ayos. Saglit lang, ano?
Oh.
Opo, mabilis lang po ni Ate Nels.
Saglit lang, namingwit.
Buti nga't hindi pa pinakain ni Bossing. Kaya mga gutom din <laughs> yung mga bangus.
Opo.
Mm.
Wala, dagan na.
Mm.
Oh, taba nung isa.
Ilang piraso?
<laughs> Puno po yung isang timba.
Ayaw na.
Ayan po.
Timmy, bye-bye.
Ayan, at kami po ay pabalik na sa bahay po nila Ate Nels. Dahil tapos na po kami mamingwit. At may binabalikan lang po si Ate Nels at Kagwapo lang. At si Timmy naman po ay nasunod sa akin. Naghihilahod. Timmy! Uy! <laughs> Sweet naman ni Timmy. <laughs> Ganda po talaga ng view dito sa palaisdaan. Yan na po sila. Bye-bye, Timmy! Dito na po kami kala Ate Nels.
<laughs> Ah, pala binubuksan na.
<laughs> At bayan po si Teo, si Mahalan.
Yay!
Taktak mo na, buso.
Oh, bigat din pala ito.
Bigat din, honey.
Mm.
Wow!
Oo, ay laki. Dalawa,
Dami.
Ayun.
tatlo. Unahin muna natin kiluhin na yung kuhan.
Yung pong malalakihan.
Yung malaki.
Mm-hmm.
Saka hindi mo dapat ginagalaw.
Teo. <laughs>
<laughs>
May saan? Taba.
Inang.
Oh.
Aba, ay kulang 1 kilo.
Oo, isa.
Kalahating guhit lang ang kakulangan.
Oo.
Mm-hmm.
Yung mga... Buso, ibaba ko na muna yun. Buso. Oh, aba ay.
Wow! Ba, nga po, hani. Laki po na eh.
Oo nga.
Kalahating guhit na lang.
Mm-hmm.
Ba, sasakay sa kanyang car.
<laughs>
Ay, mahulog
<laughs>
Milot may malaki.
ha?
Alin pa nga ang malaki dito?
Hindi mo.
Parang ngayon pa po.
Ito, honey.
Mm. Mm-hmm.
Mamaya.
Butcho. Ba. <laughs>
Aba, pala papanda na na tayo.
Ito baga? Oh, ito.
Ito talaga lugsaw eh.
Oo nga. Ito, malaki.
Malaki, Milot. Kulang ng 1 kilo yun. Ah. Oo nga po.
Para diretso na.
Yan po, at ilalagay na po ni Ate Nels doon sa eco bag.
Pakita ka doon tayo.
At nandito po si Teo! Yay!
Yay!
Nakita ang kanyang ninong!
Yay! Ba, magdadrive.
Eh, gustong lumabas.
Magdadrive.
Nilalabas na nga yung kanyang car kanina.
Oo, kanina kay <laughs> naatrasan na yung kanyang mami.
Oo. <laughs>
<laughs> Wow, mga pala yan.
Mag-hi daw ikaw doon sa nanay.
Oh, hi.
Hi!
Hi dito, hi.
Hi! Teo, hi! Ba, marunong nang mag-hi.
Hi! Marunong na yan. Hi!
Marunong na pati ang maglabas nga nung kanyang sasakyan.
Saka mag-pray. O, pray muna, pray.
Oh, pray muna, pray. Pray muna, pray.
Pray.
Pray. Paano na nga mag-pray?
Pray.
<laughs> Oh, ngusuan naman,
Para, pogi na naman.
Paano mag-pray?
ngusuan.
<laughs> Pray.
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 Tama na yun,
Pray.
<laughs>
bunso.
Opo.
Oh, ate. Adi 6 tapos ito yung 1.8, han eh.
Mm-hmm.
So, bali ito po ay inabot ng 14 pieces. Tapos ay may dumpong dalawang malaki. 16 lahat kan.
16 na piraso mga kadilag.
Wow. <laughs>
Kasi magbibigay pa si Ate Nelsa saka si Bossing para kay nanay at tatay naman daw. Ayan, dalawang bangus.
Wow.
Sama mo na rin doon.
Dito yung anim ha, baka mangalay ito.
Kiluhan.
6. Kasi ito 1.8 ano.
Oo.
Opo.
Adi 7.8.
Tita.
Tita!
Tita.
Tita! Aba, merienda.
Merinda.
Merienda.
Merienda daw kayo.
<laughs>
Merienda.
Galing naman ni Teo.
Aba, merienda.
Merinda. <laughs>
Yeah.
Ay, may pamerienda nga eh.
May merienda. Oh, merienda, tito.
Tita.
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 Oh, ay, anong gusto mo? <laughs> Didi.
<laughs> Hindi.
Didi, paano ang Didi? Didi?
<laughs>
Eh, marunong magsabi. <laughs>
Wow. At may nilalagay din po si Ate Nels na alimang.
Oh, ba, ano, tita?
1 kilo.
Wow. Si Tita Ninang po ay nagpa-order din ng alimango.
Ninang.
<laughs> Thank you po, Tita Ninang.
Oh, look, sabi mo, Ninang. Ninang.
Ninang.
Ninang.
Ninang, galing.
<laughs> Galing.
Very good.
Sabi mo kay merienda.
Merienda.
Kain na ng merienda.
Merienda.
O tayo na daw, tayo na sa loob at tayo magme-merienda.
Wala, bakit siya eh. Merienda.
Yan, at kami po ipapasok muna dahil sabi ni Teo ay merienda. <laughs> Makikimerienda.
Wala kami.
Teo!
Oh, baka lumabas. Pasok na.
Pasok na sila, pasok sila.
<laughs> Halika na, halika na.
Wala pa ba sa'yo na?
Halika na.
Papasok na, papasok.
Magme-merienda daw.
May merienda na tayo, dali.
Halika, merienda.
Halika na.
Tito, tito.
At narito na po kami sa loob. Nasaan ang merienda? <laughs> Eyo, nasaan? Turo eh. Turo ay ang merienda. Ha, merienda nga eh. Yan, nagiinit na po ng merienda si Milot.
Merienda.
Wow, palatok.
Wow.
Yeah, aba, merienda.
Parang tuwan-tuwa si Teo.
<laughs> Merienda, tuwang-tuwa.
Eh, tuwa-tuwa pag may bisita kami dito.
Oh, merienda.
Nagiinit pa po ng merienda. Nasaan na si Teo?
Kaya kay merienda.
<laughs> At ako po'y magbabayad na Ate Nels nung pong pina-order po ni Tita Ninang. Ayan, ito po.
Susuklian na lang kita.
Opo, salamat po.
Thank you po, Tita Ninang na pati. <laughs> Hindi ko nga pala yung Ninang.
<laughs> Tita C. <laughs>
<laughs> Thank you po, Tita C.
Opo, thank you po.
Para sa Team Marites at Team Chulas. Wow. <laughs> Si Teo naman po'y happy.
Masaya si Teo.
Happy yan pag may bisita kami.
Pag may reset, oh, ba't pinapakita yung ref niya? Yan pala yung may ref.
Pineflexan eh.
Oh, iya. Wala naman laman yung ref mo.
<laughs>
Yan ang ginamit namin ref nung kasalukuyan.
Eh. <laughs> Wala namang laman. Sa ilalim, tingin mo sa ilalim.
Nasa fish pond po eh.
Nasira yung aming ref.
Yan pala yung may ref na kanya.
Pineflex, oh, maigi ang ngiti.
<laughs>
<laughs> Kami po ay makikimerienda din po muna.
Merienda time.
Niluto ni Milot kahapon. Ay, nagtira sa ref.
Wow.
Wow, palatok.
Kakamis.
Much, much, much later.
At kami paalis sa atin house. Thank you, ha. Bossing, thank you.
Alis na po kami. Thank you po.
Yeah, Melot, Dal, kami paalis na.
Kami po yung dediretso na kala Ate Chula.
Oo, ihatid lang namin yung bangus.
Opo.
<laughs> Oo, thank
Ingat kayo, Bunso. At
Opo.
you.
salamat.
Salamat din.
Salamat din po.
Bye-bye!
Bye-bye, Teo. Salamat sa merienda.
Bye-bye! Salamat sa merienda.
<laughs> Kami po ay papunta naman ngayon kala Ate Chula. Kami po ay inabot na ng gabi. Dahil anong oras na din po kami nagpunta dito sa kala Ate Nels. Thank you po, Ate Nels.
Bye-bye tayo. Bye-bye.
Bye-bye, Teo.
Merienda. Salamat sa merienda.
<laughs> At nandito na po kami sa Gumian kana Ate Seth, Ate Chula po.
Bye-bye. Oh.
At amin na pong i-deliver itong isda, bangus.
Kay kayo bakit?
Oo, mabigat ito.
<laughs>
Nakailang kilo kayo?
Kami ay nakabali 8 kilo.
Wow!
Hello po, magandang gabi po.
8 kilo.
<laughs>
Bangus po.
<laughs> So, ayan, tayo po
Baka daw bibili ka ma.
<laughs>
ay... <laughs> Di ba, ito po ay para sa Team Chulas from Tita C.
Wow! Kay Tita C.
Opo. Dalawa logs, dalawa daw logs kila ate.
Oh.
<laughs>
Ayan, Tita C, kuha ka na.
From Tita C.
Sakto't may pangulam ang nanay, mading.
Kaya nga.
Ito.
O yan. Pili ka na. Pili mo yung malaki-laki. <laughs> Yan.
Yan.
Wow!
Ito po ay medyo malasa lang po.
Wow.
Abay, sanay sa malang.
Yan.
Thank you po, Tita C.
Yeah, from Tita C.
Wow, salamat po.
May pangulam.
Salamat po. Thank you po,
Yeah, thank you
Thank you
Tita.
po.
po.
Bless, bless po.
<laughs>
Yan. At ito namang iba ay sa Team Marites.
Para sa Team Marites. <laughs>
Yeah.
Para ang kasama dito.
<laughs> Kasama rin
Ay, kaya po. <laughs>
Kaya pala may kaparte.
Team Marites extension ito eh.
Oh, extension.
Yeah.
Oh. Kaya po aming inihatid na kaagad ay para
Fresh pa, honey.
Fresh pa.
oh, fresh pa.
Fresh from fish pond.
Thank you po.
Salamat po.
Opo.
Thank you din, Laila, sa
Thank you.
Welcome, Ate Chula. Masarap pong isigang.
Thank you, Laila, ha, sa inyong dalawa.
Opo, thank you.
Pag aabala dito, magdala.
Opo.
Opo.
<laughs> Opo.
Sige po.
Sila na po ang huli, sila pa nag-deliver.
<laughs> At bukas may pasok na
<laughs>
Ay,
eh.
Oh.
Baka matagalan pa.
Ay, kayo
Ah, kami <laughs> katatapos ding magmerienda kala
Kasi may
Oo, katatapos din.
Teo. Merienda. Sabi ni si Teo ngayon nakabuo ng word. Sabi, merienda. <laughs> Sabi.
Merienda. Nagmerienda nga.
Oo, mapanood niyo sa vlog, Ate Chula.
Ito nga nag-chat si Ate ano.
Yan, at kami po'y pinapasok nila Ate Chula. At dito pala may birthday yan din, eh. So, bukod kala Teo na nagpamerienda ay parang dito eh.
<laughs>
Yun, meron ding merienda. <laughs> Sige, sige po.
Thank you, Ate Chula. Salamat.
Salamat.
Pansit saka sopas.
Wow. Nakakatuwa talaga si Teo. Sabi sa amin ay merienda.
Merienda.
<laughs>
Merienda.
Madaldal na han eh.
Oo.
Oh.
Tapos ay kuwan, sayang-saya niya at pagka dinadalaw ay parang pagka may bisita ito ang tuwa.
Mm.
Maligang nga siya pag may tao.
Masaya.
Kaya nga, parang namiss niya. Pumanay kakain na.
Kain na muna, kadilag.
Wow, sarap ng sopas.
Sopas.
Kami po ay paalis na din. Thank you sa pamerienda, Ate Chula.
Thank you, Ate Chula.
<laughs> Bah, may pasaran pa.
Wow!
<laughs> Thank you.
Thank you, Ate Chula. Itong akin ibibigay ko kay nanay, honey, para mahati sa kay tatay.
Ang sa akin kay Mama din. Thank you.
Thank you, Ate Chula. Kami paalis na.
Sige, ingat kayo. Salamat din.
Oh.
Thank you.
Oh.
Thank you kay Tita C.
Yan. Salamat.
Inuna po namin ditong deliveran para ano fresh. Yung sa pangmarites ay kahit bukas na't gabi na eh.
Oh.
<laughs> Nandito na po kami sa bahay. Hinatid na din po ako ni Kagwapo lang. Nandito po sa gabi ay mayroong ilaw sa labas. Sa taas, kabila. Yan. So yan mga kadilag, bali ito na po yung mga bangus. Yan ay bukas na lang papamigay.
Mm.
Lalagay ko na lang muna sa ref at gabi na din, anong oras na. Tayo ay natagalan na kala Ate Nels.
Oo.
<laughs> Napakwento.
Tapos eh, napakwento pa ka na Ate Chula rin.
Kala Ate Chula, oo, tayo na may nag-enjoy din at parang ngayon na din lang tayo nakagala sa kanila.
Oo. Mm.
At ito na nga po yung mga bangus. Tsaka po yung alimango. Wow, thank you so much po ulit kay Tita Ninang. Bale, si Kagwapo lang po ay paalis na din dahil gabi na ay may pasok pa po siya bukas. Thank you, Log, sa pagsama.
Mm. Thank you.
At yun po yung padala ni Ate Nels para po sa nanay po nila.
Okay, paalis na po kasi may pasok na.
<laughs> Oo. Ingat ikaw.
Ha?
Dahan-dahan lang pagdadrive.